Go!
Hindi, ikaw na yung magsalita dyan. Hi everyone! This is Daisy's Journey. Mwah! So guys, pupunta tayo dito ngayon guys. At aakyat tayo ngayon yung lowland dito, yung Daisy's Journey. So guys, magtulong tayo.
Challenge akyat.
Yeah, challenge accepted. Teka lang, ayusin ko muna yung ano ko.
Okay, go, go.
Baka mamaya masabit ako dito guys.
I really may ano dyan, may mga
Ay, ang hirap pala umakyat dito, Las.
akyat.
Aroy!
<laughs> May tiyanggo.
Ang, ang hirap guys. Akyat. Agoy! At saka may mga boat dito na nakalabas. So be careful. Baka magasgasan yung mga ano natin dito.
Nagasgasan yung legs ko dyan.
Ay, pwede pala ako maupo. Ay, hiningal ako umakyat. Aray. Wait. Oh, kunan mo ako na picture, lads. <laughs> Yay!
Hindi, hindi ko marunong magkuha ng picture dito kung hindi ko exit.
Picture, magkuha ka ng picture. I-press mo lang yung picture.
Saan yung picture dito?
Mag-capture yan. Di ba video yung uh, an icon na gano'n?
Mag-capture? Okay, ah, uh, oh, ganon. Ito?
Oh, eh, i-press mo.
Ah, okay pala. Um.
Oo, mag-capture yan.
Yeah, ito pala yun. Paano mo alam? Eh, hindi mo naman sa YouTube.
Uy, hindi ba ito bibigay lang? Baka mamaya mabagsak ka lang.
Hindi.
Bagsak ako.
Hindi.
Ala, wala na pala ako mahawakan.
Grabe, pinagpawisan kaya ako.
Ala, wala pala ako mahawakan. Ay, guys, nakakatakot pala.
Wala, wala. Punta ka kasi sa gitna. Go, eh, go in the middle.
Ala, hindi to, hindi kaya ito bibigay lang?
Hindi, sa middle ka kasi. Bakit ka kasi sa ano?
<laughs> So, guys, dito tayo. <laughs> Yay! I did it! So, guys, di ba ang ganda? Oh, baka match pa ng kulay ng ano ko, oh, di ba? Yay!
Oh, maraming picture.
<laughs> O, di ba? Parang ano, pinagtagpo.
Oh, ayan.
Yung kulay ng pants ko siya, guys. Yeah, yung leggings ko. So, here you go, take a picture for me.
Yeah.
Yay!
Oh, oh, go ahead. Marami na. Marami kang picture.
So, di ba? Ang ganda, guys. So, ang hirap pala maging bata ulit, guys. Ang hirap umakyat dito. Saka nakakatakot. Baka mang, di ako makahawak.
Hindi.
Ako bag, bagsak yung ako dito.
Go in the middle. And, and the up.
Natatakot.
Go in the middle. Why you? <laughs>
Makulit! Ay!
Halatang di mo marunong umakyat.
Naku! Natakot ako!
Pawis ko kaya dyan. The spider woman. <laughs>
Dito?
Yes.
Ay! Ang hirap naman umak... Ah! Nalaglag yung puso! Ano yun? Ano yun? Alam mo, nakakatakot naman to. Ay, ayoko na lang. Bababa ako.
Uh, Go up!
No, bababa ako. May, may biglang umano eh. Baka mamaya maano, mahugot yung lubid.
Hindi, hindi ah.
Ay, ayoko. Bababa na ako. Ayoko na. Ay! Ay.
Ayan. Nag-give up.
Mahirap na bata ulit, guys.
<laughs>
Ah. Ang hirap.
Nag-give surrender.
Ayan na, guys.
Sumurrender.
So, challenge accepted, guys. So, I'm done climbing this spider way. Uh, so, yeah, that's all for today's vlog, guys. Thank you for watching. So, you can see here the buildings here. Buildings. Yan, guys. So, makikita mo yung mga building namin dito nakapaligid, guys. Yeah. Yan.
Continue.
Yeah, so, yan guys. So, nandito ngayon yung ano, yan. Makita mo guys, walang katao-tao dito guys. At malinaw na malinaw. Ayan.
Nakuha nga ako lang.
So, dito kami nakaupo guys. So, so far kami lang dalawa dito ng kasama ko.
Nakuha nga yung ano ko lang, mapula.
Ayan.
Ay, ay binaba ko yung ano ko eh. May ano <laughs> pala doon.
May camera dyan.
Nakuha yung buko ko.
<laughs> Dito, yun yung ano dito guys. Kasi kahit, kahit rooftop to guys, kahit sabihin mong ano dito, walang tao guys. Pero naka, alam mo yung camera dito guys, naka three sixty. <laughs> Yung camera dito guys. Oh, ayan oh, ayan, ano, nandun sa gilid oh. Bawat sulok guys, mayroong camera guys. Kaya kahit walang tao dito, akala mo ano kakampante ka, walang nanonood sa'yo.
Safe. But you are safe.
May mga camera dito guys. Ayan guys, oh, look at that. Camera doon at saka dito, yan oh, yung nasa ano. Look at the, where is it? Here you are. Makikita mo yung may mga camera dito guys. Ayan. Ayan yung pader na yan guys. Bawat sulok at saka ano sa kanto may mga kamera yan guys. So makikita talaga kung ano pina... Hey, bawal dyan! No! Bawal dyan. Huwag kang umakyat dyan. Prohibited.
Ayan, may bata kasi akong kasama ditong pasaway guys. Oh, ayan oh. Nakalock na nga yun, oh, umakyat pa. Ayan. So,
Nadali ako dyan talaga, oh, dito. Nadulas siya.
hindi ka kasi nag-iingat.
Hindi kasi hindi ko na ano yung ano yung
Lumalabas yung bolt niya dyan. Nakakatakot nga kasi may nahugot na ano, yung, yung ano kasi guys, yung lubid niya sa gitna guys.
dapat kasi ganyan nila ipukpok. Ipukpok ulit nila. Sinubukan ko kasi ganyan pero hindi talaga magalaw-law.
Nahuhugot kasi yung lubid guys, nakakatakot.
Oo. Hindi siya magagalaw.
Nakakatakot yung ano,
Dapat may pukpok siya.
nahuhugot kasi. Pag, eh, pag nabagsak ka dyan, masabit ka sa ibang lubid. Naku, masakit yan guys.
Oh, dito ko, dito ko yung nasabit, oh, kanina.
Oh.
Pero
Oh, ayan. So, yan. Thank you for watching this video guys. Thank you for this um, short vlog for today. So, ayan pa, hindi pa nakontento yung isang kasama ko. Ayan, oh. Para pang unggoy dyan, oh. Ayan, oh. Para pang unggoy siya dyan, oh. Ayan, oh. Oh, nadali na yan, guys. Na ano na yan, na ano na yan. Gasgas na yung paa niya dyan kasi lumabas yung ano, lumabas yung bolt ng ano na yun, yung lubid na yan. Nakakatakot, guys, kasi yung, yung lubid kaya nahuhugot. Eh, baka mamaya bumagsak ka.
kita ko yung bundok-bundok doon, oh, maganda. <laughs> Aray ko.
Oh. So, kami lang dalawa dito, guys, sa rooftop, guys. At saka, ang linis, guys, ng rooftop. At saka, walang mga lamok dito, <laughs> guys. Wala ka makikitang lamok dito.
Hi.
Ayan. So, dito kami nakaupo, guys. Gumagawa kami ng task ng YouTube. So far, we're almost done. And it's gonna be five o'clock.
Ginawa mo naman sa
So, almost done na yung day natin.
play mo, oh. Nag-end na yung play.
Oh, ayan. So, guys, dito, every corner, guys, may elevator dito papuntang rooftop. So, we're in the eighth floor because this is car park. This is car park, guy, guys, in the first floor to seventh floor. This is car park. And the eighth floor is a rooftop. So, we're here at the rooftop, guys. And, yeah, we're just doing our task in YouTube here, doing work. So, it's our public holiday today. So, yeah, we're using our time to do our task. So, para matatapos tayo sa mga gawain natin, guys, sa YouTube, guys. So, nandito tayo ngayon, walang disturbo talaga, guys. At kahit gumagawa ka ng content dito, guys, napaka the best. Kasi walang nangingistorbo, walang maingay. Hindi masyadong mahangin dito, guys. Kasi hindi makapasok dito yung hangin, guys. Kasi, look at that, guys. All buildings are here. So, yung mountain na sa likod, na-cover siya ng buildings. So, ayan. So, kahit gumagawa ka ng task mo dito sa YouTube, it's fine.
No disturbing.
Nobody will disturb you guys. So, so far, I'm almost done with my task for today. And yes.
Yes. And she helped me a lot.
Yeah, guys. So, ayan.
A little bit slow.
Ayan. At so far, nakakagawa tayo ng content kahit papaano, guys. So, ito yung ganap natin sa araw-araw. Sa araw na to, yung public holiday natin, guys. So, it's a public holiday. So, it's worth it and very fruitful day na we're able to make a short content and we're working our
Ah, wala talagang wala sa ganyanin ko nga to.
Wala, wala nga, parang ini-sprayhan siya dito ng ano, anti-mosquito. So, ang maganda kasi di sila dito guys, yung mga halaman nila, every like every one month guys, mayroon silang ini-spray dito guys na wa, anti-mosquito. So, wala talagang, kahit mga niknik na mga maliliit, wala, walang nangangagat dito guys na mga lamok.
Dapat kasi pag ganito ng
Oh, kasi may mga halaman. So, makikita mo sana ay maraming ano mangangagat sa'yo kasi maraming halaman. But then, no. None. Wala kang maano na mangangagat sa'yo dito. At saka, napaka-peaceful talaga guys. Kaya kung gusto mong gumawa ng content mo guys, at saka gumagawa ka ng ano dito, task mo ng YouTube. So, this is the, the better option for you to come here in the rooftop, the eighth floor here in the car park. So, this is ano la guys, malapit lang to sa building namin guys. So, kung gusto na namin umuwi, baba lang kami din, akyat na kami ng building namin. So, it's very worth it. So guys, thank you for watching this video today guys. God bless everyone and have a safe, um, have a safe everyone guys. So thank you for watching. Bye-bye.